Successful yun.
Kelra!
Kaya lang, 1v1!
Kelra! Kelra!
Sino ba talaga ang gold standard?
Oh!
Purify na gamit.
Up!
Humabol pa si Kelra. Kaya lang may ipit na. Andito na si Kyle. At si Super Prince ay nandun din sa paligid.
Oh!
Sa turtle na pinaglalabanan natin. Pero habang nangyayari pala yung maintim na skirmishes, bumasag na rin. Doon sa may bandang ibaba.
Okay.
Andito yung diversion play. Super Marco nasa likuran.
From behind.
Si Kiko ang hinahabol nila pero sakto heavy spin. At makakakuha na ng Turtle.
Gem! Gem!
Gem dito with a penalty zone.
Oh, Marco!
Oh my glove!
Sa likod, si Super Marco. 7 force in and out.
Ay!
Pero sino nga ba ang ma-out? Si Gem ang kanilang hinahabol dito and Flap TC.
Oh!
Sinasalo na rin daw. Itong Lord na ito.
Escalera is back. Escalera.
Escalera ay na.
Gem!
Oh!
Pero two-man penalty zone. Go-go na nga dito ang Onic Philippines heavy spin.
Heavy spin!
Ilalayo pa nila pero makakakuha na si Gem habang si Super Prince.
Ay, sakit ni Owgwen!
Naku po, sinampal dito. Ngayon, si Kyle Kizzy ay narito rin. Si Gem, sumisilip-silip.
Haha!
12K yung buhay ng Lord.
Oh!
Walang hahampas. Sabi ng Onic dito. Okay, walang hahampas ha.
May TP ah!
May TP sila doon sa likod.
Oh, nakita nila!
Si Few ang kanilang pinadala dito. At ngayon, heavy spin na gagamitin na 50-50 team fight.
Oy, nanakap! Oh!
Oh!
Pero si Super Prince, makakuha ng Lord na yun. Kelra with a kill. Makikipagsabayan na dito ang AP Bren pero patakbo silang lumalaban. And King Kong, sinasalo lang yung damage from AP Bren. And sabi dito ni Super Marco, sige na, ilalaban ko na.
Marco! Marco!
Wala na akong iipitan pa. Kaya lang ang problema, ang Onic Philippines, kompleto pa sila.
Grabe!
1v1, Super Prince versus Few. Ang idol ng mga kids.
Ay!
Pero may psycho siya na ginagawa.
Oh, that's...
Kaya lang nandun si Jem na inaanap ng Onic Philippines.
Bang!
Super Team, hindi!
5 seconds.
Kami ang Super Family!
Oh!
Isa-isay na natin ang AP Bren.
Ay!
Si Flap TC ay tumatakbo na.
Marco! Marco!
Pero Lord to!
Base locking na ang Onic Philippines. Pero nandito pa yung depensa ng AP Bren.
Patay si Marco!
Iisahin na rin nila at mamamatay si Marco. Oga na lang and wipe.
Wow!